Okay, okay mga kaSeataoo po, mga kababayan ko, mga O F W. Update na naman tayo sa Seataoo. Nandito po tayo sa Seataoo ngayon, ano. So, ngayon po, wala pa tayong na-process na order. Ngayon, ituturo na natin kung paano tayo mag-process ng order sa Seataoo, ano. Uh, madalian lang po ito na pagbibideo. Ito po yung mga product ng Seataoo. Marami po ito. Maramihan po dito ay mga ano, pang sport, pang babae talagang karamihan dito. Meron naman din pang lalaki. So ngayon, punta tayo sa account natin. Dito, i-click natin yung account. Ito po. Click account. Ito. Okay. Click natin yan. Ngayon, dito na po tayo. Yan na po. Last month sold natin, uh, seventeen thousand four hundred fifty-five point four one. So yung sold amount current month of uh, February to seventy-one thousand eight hundred thirty-one point forty. Total sold eighty-nine thousand two hundred eighty-six point eight one. So ngayon po, uh, i-pick up natin yung mga orders para po mabayaran natin. Ayan po yung orders complete this month, zero pa. So makikita nyo. Ayan o, zero po, zero. So ngayon, magkano yung laman ng ano natin, uh, wallet natin. Click natin itong wallet para po uh, ano, makita natin kung magkano yung pwede natin i-process na orders. Click natin yung wallet. So ayan po, nasa seventeen thousand three hundred ninety-three point one six yung freezing money natin. Ibig sabihin yan po yung uh, nabenta natin this uh, month. So pag nabalik na sa atin yan, yung seventeen thousand na yan, mapupunta na yan dito sa wallet balance natin.
Ito, dito po sa wallet balance natin ito, dyan mapupunta yan. So maghintay muna tayo ng twenty days yan. twenty, twenty days or twenty-five days bago babalik yan dito sa wallet balance natin. So ngayon dahil uh, two thousand six hundred twenty lang yung ano natin, point forty-two yung wallet balance natin, yan po yung gagamitin natin pambayad muna sa ano natin, uh, mga order sa atin. Okay, so i-click natin yung uh, back muna tayo. Eh, ano natin yung mga orders. Click natin yung back. Ito, ito. Click natin to. Back. Tapos click natin yung orders. Ito po, ito yung click natin. Okay, click orders. Yan, mahina yung signal ko. Ayan po yung mga orders ngayon. So ngayon, click natin yung mga bilog. Piliin lang natin yung two hundred plus ang price niya. Tulad nitong two hundred five ito. Yan, mga ganyan mga presyo lang kukunin natin. Yan. Mga ganyan lang. Huwag natin kunin yung matataas ang presyo kasi yung iba dyan, dalawang items yan. So dito lang tayo sa isa-isa kasi ang hinahabol natin dito, pumasa tayo sa fifty-five percent na processing rate ni Seataoo. Sa first evaluation, dapat may pasa natin yung fifty-five percent. So kaya itong mga maliliit lang ang kunin natin para pagkasyahin natin yung budget natin. Okay? So ngayon, i-click natin yung itong ano, itong mga bilog-bilog na ito. Tulad nito, yan. Yan, mga bilog na yan sa gilid. Ito. Itong mga bilog na ito. Yan ang i-click natin. Okay? Pindutin lang natin yung bilog. Kanyan. Para mabayaran natin yan, ma-process natin. Pagkasyahin lang natin yung two thousand ano natin, uh, six hundred twenty. Kasi saka natin ma-process yung iba dyan pag bumalik na yung ibang pera natin. two hundred twenty-four seventy, two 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 three point six three.
So, yan lang muna. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine item, nine items lang. Ah, ito ten. ten items. Yan lang muna yung process natin ngayon. So, itong mga orders na ito, yung iba dito, tulad nitong ano, itong two hundred seventeen point two one, click natin itong sa gilid para makita natin itong ano, uh, kailan ang nag-orders date. Nung February twenty-eight. Nung February twenty-eight pa ito siya nag, ano, nag-orders. Pag uh, gusto natin tingnan yung ano, kung kailan nag-orders, ito pindutin po natin ito, itong sa gilid. Yan. Yung parang B na yan dyan. Ganon, pindutin lang pag ganon. Tapos makita mo dyan yung date niya. twenty twenty-four zero two twenty-eight eleven twenty-one point seventeen. Yan yung orders nung uh, ano, uh, February twenty-eight. Yan yung mga kasama na yun dyan. So ito, i-process natin yung ano, sampung items. Pagkatapos natin na-click yung mga orders na napili natin, click natin yung Pay and Take Deliver. Okay, ito, ito. I-click natin ito. Ayan, pag na-click natin yan, si Seataoo nang magbabayad dyan, bahala na siya ang magbayad dyan. So, makikita natin yung balance wallet natin na mababawasan na yun. At si Seataoo na rin ang bahala mag-deliver sa customer. Kaya ang gawin lang natin, ganito lang talagang ginagawa natin dito. Mag-click lang tayo na mag-click sa mga order, tapos uh, pag na-click natin, pay and take deliver na lang. Okay, so pagkatapos na wala na, wala ka nang gagawin. Hintayin mo na lang na babalik na lang yung pera mo sa wallet mo. Kasama na yung uh, ano mo doon, yung profit mo. Okay, so ganun na lang po. So i-click na natin yung pay and take deliver. Click. So ito na siya, makikita natin dito yung binayaran natin. Order code. Ito, kailangan natin isulat itong mga order code nito, itong last four digit. Yan ang kukunin lang natin dyan, mga last four digit niya. Kailangan sinusulat natin yan para hindi natin, hindi tayo malito. Ito lang, yung apat na yan. Yan, yung apat na yan na four digit sa ulian, pinakauli.
Ay, basta yung apat na kukunin natin dyan. Yan, ganyan. Yung fifty-seven seventy-six. Yan ang kinukuha ko dyan. Isinusulat ko yan sa notebook. Okay. Dapat sinusulat natin, natin yan para matandaan natin yung mga orders na binayaran natin. Okay. So, i-screenshot ko lang muna para ano, uh, ma-continue ko yung pagtuturo ko sa inyo. So, pag na ano mo na yan, naisulat mo na, click mo na yung submit and pay. Okay? Click mo yung ito, submit and pay. Okay? Click. Tapos yan, success na. So, doon na yun. Ayan. Ngayon, magkano na lang natira sa wallet natin? Back natin. Back. Order complete this month, zero pa. Siguro maya-maya pa. So, click natin yung dashboard natin. Para makita natin yung dashboard natin. Ayan, click natin yan. Para makita natin yung mga transaction dyan. Ayan. Hindi pa na-process yung ano kasi wala pang pumasok na ano. Yan po yung dashboard natin. Makikita mo yan, yung ten products. Yan po yung laman ng uh, store ko. ten products lang talagang kinuha ko dyan. So makikita natin yung mga ano, kasi kakapasok lang ng buwan eh. Ito yung sinasabi ko na order processing rate last month. Hindi nga ako pumasa sa seventy, eh, fifty-five point, eh, fifty-five percent eh, kasi ito lang talagang, ito lang talagang kinaya ko. Ito. Hanggang thirty-seven point two eight lang ako percent. So, nagka-violation ako dahil nga hindi ako pumasa sa fifty-five percent. So, ngayon, pag hindi ka pumasa sa fifty-five percent, mababawasan po yung uh, profit mo. Kunwari, yung kinuha ko na ano, uh, profit, seven percent. So, ngayon, uh, mababawasan ng one percent yan. So, magiging six percent na lang ang makukuha ko dyan. Kaya, uh, walang problema. Kahit na hindi ka pumasa, walang problema dun. Kasi nga, uh, sa Uh, profit mo naman babawasan yung one percent. Hindi po sa puhunan mo. Sa kita mo na po binabawas yun. So yan na lang po ang natira sa balance natin sa wallet natin, six hundred twelve. Kanina two thousand six hundred twenty point four two. So ngayon six hundred twelve point four two na lang kasi nga binayaran natin yung sampung items. So ngayon po itong penalty natin, makikita natin ito dito sa uh, penalty record. Yan po. So i-check natin ito. Check natin yan kasi dyan makikita yung penalty natin. Click natin yung check. Ayan. Ayan po yung sa last of uh, January. Ayan yung second, uh, second uh, violation ko, one hundred twenty-eight point nine five. Ayan po yung nabawas sa profit ko nung last uh, January. So binayaran ko na yan, paid na yan. Itong uh, February naman, yung first uh, violation ko, nadidakan ako ng one hundred thirty-three point six zero. So binayaran ko na rin yan ngayon. Tapos yung second uh, ano ko, violation ko, ito nung uh, uh, ano, March one na, yan na, three hundred four point six six. So paid na yan. Binayaran ko na yan. Click mo lang yung uh, paid na yan. Kasi pag hindi ni paid yan, may, may lagay mo dyan pay. So pag uh, na pay mo na yan, yan paid na. Ang makikita mo dyan. Okay, so ganun na lang po kasimple mag-process uh, ng mga orders. So ngayon, ang uh, pressing money natin is nineteen thousand five hundred forty-one point seven two. So yan po ang hihintay natin. Nagbabalik sa uh, balance, wallet balance natin. So maghintay tayo ng twenty days or twenty-five days bago pupunta yan sa wallet natin. So wala na tayong gagawin, ganun na lang po. Kung may laman na yung wallet natin, ipaprocess na natin yung mga ibang orders. Ganun lang po. So ngayon, meron pang six hundred twelve o six hundred twelve point four two. So hintayin ko na lang na may babalik na pera bago ako mag-process uli kasi uh, wala na, kukunti na lang mo natira dyan. Di na, ay, ilang items lang kaya niyan, dalawang items na lang siguro. Ganun po. So ganun na lang po. Hanggang dito na lang po yung video natin. Uh, abangan na natin ang uh, susunod na mga video. Okay po, maraming salamat po sa panonood.